Hi guys! Good morning! Ngayong umaga nga ay napakaaga kong nagising. three thirty A M pa nga lang bumangon na ako. Feeling ko kasi magkakasakit ako kaya humanap na ako ng makakain nang hindi magtuloy-tuloy. Tinanong ko na nga rin yung asawa ko kung nagugutom ba siya. Ang sagot niya ay oo, pero noodles lang daw. Kaya ito't kumuha na ako ng isang cup noodles. Dito naman sa ilalim ng lababo namin, dito nakalagay yung mga kasirola. Kumuha lang ako ng isa at lalagyan to ng tubig para pakuluin. At habang iniintay ko nga lang tong kumulo, at kumuha naman ako dito sa sliding cabinet ng mangga. Nararamdaman ko kasi na parang ayoko ng kanin o noodles, ang gusto ko lang ay mamapak. At bago nga ako kumain ng mangga, ihahanda ko muna tong noodles ng asawa ko. Pag kasi naunahan ako ng pagkain, tatamarin na ako. Joke. Ang tagal ko talagang namiss yung ganitong mangga. Sa ibang bansa kasi wala talagang ganitong mangga. Meron mang manggang kamukha nito pero iba ang lasa. Lasang piko na sobrang tamis. Ayoko naman ng ganon dahil nakakaumay. Iba talaga yung mangga dito sa Pilipinas. Sobrang malasa, matamis na may kaunting asim. At isa pa, sa ibang bansa ay sobrang mahal nito kaya susulitin ko na dito. Nilagyan ko nga pala ng itlog tong cup noodles. Pagkatapos ay nalagyan ko na rin ng tubig na mainit. Tatakpan lang natin ng mga three minutes at ito't okay na. Pag nakikita na natin na medyo malambot yung noodles, ibig sabihin ay pwede na nating iserve to. Pagkatapos kong maibigay sa asawa ko yung food niya, eto tumahanap naman tayo ng pagkain dito sa ref. Nakikrave nga ako dito sa ice cream na halo-halo ang flavor. Matagal na nga rin akong hindi nakakakain nito dahil sa ibang bansa may ice cream man o ini-import na Selecta. Iisa lang ang flavor, ube lang at super mahal pa. Kaya habang kinakain ko nga to ay nilalasap kong maigi kasi hindi ako makapaniwala na nasa Pilipinas na talaga ako. Pagkatapos kong maubos yung ice cream ay uminom na ako. Pagkatapos ay hihiga na ulit ako. Nung magla-lunch na, inaisipan naming lumabas. Hahanap nga kami ng dentista dahil nahulog yung pasta nung anak ko. At dito nga sa dinadaanan namin may nagtitinda ng mais. Ang sabi ko nga ay bumili kami dahil nakakamiss din tong native na mais. Sa ibang bansa kasi puro sweet corn lang ang meron. Unang kagat pa nga lang, check na yung nakasulat na list sa mga pagkain kakainin nyo dito sa Pilipinas. At mga ilang layo lang din ang pagitan, ito tupig naman. Favorite ko nga itong tupig. At napakasarap nga nito lalo't yung mga nabibili sa Pangasinan. Mukhang hindi kasi kami magagawi doon kaya dito na lang kaho kami bumili. At habang tumatakbo nga yung sasakyan, nakakita ulit ng mabibili yung nanay ko, mga halaman naman. Plano nga daw niyang palitan yung mga nasa landscape pero mga bonsai santan na lang. Matibay daw kasi yung santan kaysa sa iba't ibang variety. Pag uwi kasi namin parang napabayaan, ito daw matibay kahit hindi diligan. At last nga na pupuntahan namin ay itong Walter Mart. Marami kasing saradong mga dentist. Meron man ibang bukas pero mga puno. Kaya dito ang bagsak namin kay Jollibee Happy. Bago kasi ayusin yung ipin ng anak ko ay mai-Jollibee na.
Nang sa ganon, paggaling na lang niya ang susunod na balik namin dito. Hindi pa nga rin ako ganong gutom dahil ang dami naming nakain sa biyahe. Buti na nga lang ay sumama yung asawa ko and yung anak ko. Nakakatuwa nga ay bago ko siya bigyan ng tissue, binidyohan ko na muna siya. At after nga lang namin mag-Jollibee, magte-take out na kami ng Dunkin' Donut. Susulitin na nga namin to dahil napakamahal ng Dunkin' sa ibang bansa. Halos two hundred fifty pesos ang isang piraso. And then next, masarap daw ang popcorn dito sa Goldilocks. Kaya itinry na rin namin pang movie mamaya. At habang nagiintay nga lang kaming umuwi dahil nasa handyman pa yung mga nanay ko, tinry naman namin tong massage chair. twenty pesos nga lang in six minutes. Ay, sa wakas, pauwi na kami. Pagka-uwi nga namin, nagpa siya kaming mag-swimming. Sayang kasi kung hindi kami makakapag-swimming ngayon dahil two days lang ang tinatagal ng tubig. Mamaya ay tatapon na din kasi to. Pagpasensyahan nyo na nga rin pala kung maraming manok na tumitilaok. Asa probinsya kasi kami kaya ganun. Inabot na nga din kami dito ng gabi kaya napagbuksan na kami ng Christmas light. So paano't hanggang dito na lang. See you on my next video. Thanks for watching na din. And ito, balot time na. Bye!